Ang patuloy na krisis sa pabahay sa Tsina ay nagdudulot ng epekto sa natitirang bahagi ng ekonomiya.
Alam ko na ang Tsina talagang naghihirap ngayon. Nakita ko ang ilang mga ulat at ayaw kong mangyari iyon sa Tsina. Ang merkado ng ari-arian, isa sa kanilang pinakamalaking hamon.
Maraming kabataang Tsino ang lumilipat sa mas mahihirap na lugar para makahanap ng murang pabahay dahil sa patuloy na pagbagsak ng presyo ng real estate.
Nahaharap ang ekonomiya ng Tsina sa mga hamon at panganib. Tila nasa mahirap na sitwasyon ang bansa. Pinag-uusapan ng The Economist ang mga kabiguan ng modelo ni Pangulong Xi.
Nitong nakaraang dekada, ang ari-arian sa Tsina ay naging mula sa makina ng ekonomikong pag-unlad tungo sa isang panganib na kadahilanan.
Sa isa, noong 1899 ipinakita ng Partido Komunista ng Tsina sa mundo ang kanilang pinakakinatatakutan. Ang kanilang sariling mga tao, libo-libong kabataang estudyante ng Tsina, ang nagtipon-tipon sa Tiananmen Square, humihiling para sa kalayaan at demokrasya. Ang bagay na nagbabanta at nagpapatakot sa pamumuno ng Cultural Center of the Philippines. Natakot sila ng sobra na nagpasya ang Cultural Center of the Philippines na magsagawa ng malupit na pag-atake laban sa kanilang sariling mga mamamayan. Libo-libo ang namatay. Libo-libo ang nawala nang umasa sila para sa mas mabuting bagay. Matapos ang Tiananmen, hindi umamin ang Cultural Center of the Philippines sa anuman. Walang paghingi ng tawad at pananagutan. Pinigilan nila ito online, ipinagbawal ang pagbanggit nito, at tahimik na binura mula sa alaala ng publiko. Imbes, nag-alok sila ng bagong pangako. Tahimik ka lang at bibigyan ka ng walang katapusang trabaho, abot kayang bahay, at isang hinaharap na maaari kang yumaman kung mananatili kang tahimik. Iyon ang kasunduan. Sa ilang panahon, ito ay nagtagumpay at sumabog ang ekonomiya. Lumago ang mga lungsod at milyon-milyon ang nakaalpas sa kahirapan, ngunit hindi ito nagtagal. Ngayon, ang kawalan ng trabaho ay nasa rekord na mataas. Bumagsak ang merkado ng pabahay. Tumanggi ang mga bumibili ng bahay na magbayad para sa mga hindi pa tapos na apartment. Pinipigilan ng mga bangko ang mga withdrawal. Ang mga manggagawa sa pabrika ay ilang buwan nang hindi sumasahod. Ang mga negosyo, malalaki at maliliit, ay nagsasara sa buong bansa. Dahil dito, hindi lang estudyante ang nagpoprotesta ngayon. Sigurado akong naaalala nating lahat ang Evergrande noong 2022. Nang bumagsak ang kumpanyang iyon, lumala ang sitwasyon sa China. Nang mawalan ng lahat ang mga tao at wala nang natitirang mawawala, hindi na sila natatakot lumaban sa gobyerno. Kaya nagkaroon ng mga protesta sa buong China laban sa Cultural Center of the Philippines. Nang sakupin namin dati, ipinagbawal ang aming video nang walang kita. Hindi ito patas dahil kapag pinag-uusapan namin ang ibang protesta, maayos naman ang mga video namin. Ang pagtatalakay sa mga protestang Tsino ay tila isang problema. Inamin ng YouTube na nagkamali sila at binaligtad ito. Inamin nila ang pagkakamali pagkalipas ng mahigit isang taon.
Nababahala ako na maaaring hindi rin kumita at ipagbawal ang video na ito dahil pinag-uusapan ko ang parehong paksa ngayon. Kaya, kung maaari niyong tulungan ako at pindutin ang like at subscribe button sa ibaba, talagang malaking tulong ito sa akin. Salamat! Tingnan natin kung paano nagsimula ang krisis sa real estate ng Tsina. Alam mo, para sa isang mamamayan ng Tsina, ang pagmamay-ari ng isang tahanan ay nangangahulugan ng lahat. Ito ang paraan kung paano nagpaplano ang mga pamilya para sa kanilang pagreretiro, kung paano tinitiyak ng mga magulang ang kinabukasan ng kanilang mga anak, at kung paano pinapatunayan ng maraming kabataang lalaki na sila'y handa na para sa kasal. Sa katunayan, sa maraming bahagi ng Tsina, ang hindi pagkakaroon ng bahay ay nangangahulugan na hindi ka pa itinuturing na sapat na nakasettle para magsimula ng isang pamilya. Sa loob ng ilang dekada, inilalaan ng mga pamilya ang kanilang ipon sa ari-arian. Kadalasang bumibili ng mga bahay na hindi nila tirhan para lang mapanatili ang yaman at ipakita ang seguridad. Naging isang bagay ito na pinagkakatiwalaan ng lahat dahil tila laging tumataas. Ang komunistang pamahalaan ay hinikayat ang mga developer na umutang ng malaki para patuloy ang pagpapatayo. Nagbenta ng lupa ang mga lokal na opisyal para magkapera. At patuloy na bumibili ang mga tao dahil naniniwala silang walang panganib. Naging pundasyon ng modernong pangarap ng Tsina ang real estate at sa isang panahon, ito ay nagtagumpay. Tumaas ang presyo at yaman, ngunit tahimik at patuloy ang pagbili ng mga tao. Ngunit ngayon, ang isang bagay na nagpapanatiling magkasama ang bansa, ang tinatawag na ligtas na pamumuhunan sa Tsina, ay naging ticking bomba. Mahigit 60 milyong mga bahay sa Tsina ang bakante sa kasalukuyan. Iyon ay mahigit sa 400 milyong metro kwadrado ng natapos, ngunit hindi nabenta ang pabahay, sapat upang takpan ang 6 na buong Manhattan. Hindi pa kasama ang mga kalahating natapos at mga lugar ng konstruksyon na iniwan ng maubos ang pera. Ayon sa Goldman Sachs, ang kabuuang halaga ng mga natigil o hindi natapos na proyekto sa pabahay ay nasa 93 trilyong yuan. Ito'y halos 13 trilyong dolyar. Upang ilagay iyon sa perspektibo, iyon ay 8 beses kung ano ang ginastos ng lahat ng mga bumibili ng bahay sa Tsina noong nakaraang taon. Habang walang tao o hindi pa tapos ang mga bahay na ito, bumabagsak din ang halaga ng mga naibenta na. Noong Oktubre 2024, bumaba ng 5.9% ang presyo ng mga bagong bahay.
Ika-16 na buwan ng sunod-sunod na pagbaba ng mga presyo. Maaaring magulat ka na malaman na para sa karamihan ng mga pamilyang Tsino, ang kanilang tahanan ang kanilang buhay na ipon, plano para sa kanilang pagreretiro, at kanilang safety net sakaling mali ang lahat ng iba pang bagay. Ang pagbaba ng presyo ng mga bahay ay hindi lamang naaapektuhan ang merkado ng ari-arian, kundi pati na rin ang pakiramdam ng seguridad ng mga tao. Ang tiwala nila sa sistema ay unti-unting nasisira at hindi na ito maitago ng Cultural Center of the Philippines. Inaamin ng mga opisyal na ang real estate na dati bumubuo ng halos 30% ng gross domestic product ng China ay hindi na nakakatulong sa paglago ng ekonomiya. Ito ay nagdulot ng mabigat na pinsala sa ekonomiya. Bumaba ang paggasta ng consumer, nawasak ang kumpiyansa ng negosyo, at unti-unting naapektuhan ang tiwala ng publiko. Ang huli ay nakakatakot sa Cultural Center of the Philippines. Halos pareho ito sa nangyari sa Estados Unidos noong 2008. Noon, ang real estate ay tila siguradong daan tungo sa kayamanan. Patuloy ang pagtaas ng mga presyo at lahat, mula bangko hanggang sa mga bumibili, naniniwala na hindi na ito bababa. Ang pagmamadaling magmay-ari ng ari-arian ay nagtulak sa mga developer na ibenta ang buong complex bago magsimula sa pundasyon. Bumibili ang mga tao ng ikalawa, ikatlo, at paminsan-minsan ay ikaapat na ari-arian bilang pamumuhunan, hindi para matirahan. Ngunit matapos ang konstruksyon, marami sa mga bahay na ito ay naiwang walang nakatira. May mga may-ari, ngunit bakante ang mga ito. At nang dumating na ang pagbagsak, tundaw ba dumireksyo? Nag-crash ang mga presyo at bangko, milyong tao ang nawalan ng tahanan, at bumagsak ang mga institusyong pinansyal. Ito ay nagdulot ng pandaigdigang resesyon na tumagal ng ilang taon bago nakabawi. Ngunit iba ngayon. Mayroong iba't ibang ekonomiya ang Amerika. May mga stocks ang mga tao, may mga retirement accounts sila, at maliliit na negosyo. Sa China, iba ito. Hindi nag-i-invest ang mga pamilyang Tsino tulad ng mga Amerikano. Maraming tao ang hindi nagtitiwala sa stock market. Ayon sa isang dataset, halos 70% ng yaman ng mga sambahayan sa China ay direktang nakakabit sa real estate. Hindi stocks, hindi negosyo, hindi savings accounts, kundi ari-arian lamang. Ibig sabihin, hindi lamang sila na-expose sa crash, sila'y naipit dito. Walang safety net, walang plano B. Ito ang dahilan kung bakit milyon-milyong pamilya ang sa wakas ay nagigising na ang isang bagay na pinakatiwalaan nila ng lubos. Ang kanilang tahanan ay naglalagas ng halaga bawat buwan na hindi ito sasapat para sa kanilang pagreretiro, hindi ito makakatulong para sa kasal ng kanilang mga anak, hindi ito makakaprotekta sa kanila kung bumagsak ang lahat ng iba. Ayon sa isang respetadong eksperto, ang krisis na ito sa pabahay ay maaaring maging 100 beses na mas malala kaysa sa krisis noong 2008 at walang solong kumpanya ang mas nagpapakita kung gaano kadelikado ang sugal na iyon kaysa sa Evergrande.
Noong dekada 90, ang Tsina ay nagbabago. Milyon-milyong tao ang umalis sa kanayunan patungong mabilis na lumalaking lungsod. Ang urbanisasyon ay nangyayari sa di pa nakitang antas noon. Kasama dito ang pangangailangan para sa pabahay. Noong 1988 ang Tsina ay nagsimulang isabatas ang mga reforma sa kanilang sistema ng pabahay. Sa loob ng ilang dekada, ang estado ang namamahagi ng mga bahay sa lungsod. Ngayong maaari nang bilhin ng mga tao ang kanilang mga bahay ng buo, nagkaroon ng malawakang alon ng pagbili ng bahay. Ang mga developer tulad ng Evergrande ay lubos na nakinabang at naging isa sa pinakamalaking developer sa bansa. Noong 2018 sila ang naging pinakamalaking kumpanya ng real estate sa Asia. Ang mga numero ay nagpapaniwala sa mga tao na ang Evergrande ay masyadong malaki para mabigo. Ngunit sa totoo lang, hindi talaga ito itinayo para tumagal. Isa itong bahay baraha. Nang magbago ang hangin, nagsimulang mawasak ang lahat. Tulad ng nakita natin noong krisis sa 2008, kung titingnan ang ilalim ng hood, mauunawaan na ang ilan sa mga ginagawa ng Evergrande ay hindi angkop. Dahil sa laki ng kumpanya, marami sa mga gawain ay komplikado. Susubukan kong isimpleng paliwanag ito. Naalala mo ba noong sinabi ko na ang fear of missing out sa real estate ay napakasama kaya bumibili ang mga tao ng bahay bago pa man magsimula ang pagtatayo nito? Karaniwan, ang isang kumpanya tulad ng Evergrande ay nag-uupa ng lupa mula sa lokal na pamahalaan. Ibebenta nila ang mga bahay na itatayo doon at mababayaran ng buo bago pa man magsimulang itayo ang mga ito. Madaling magbenta ang mga kumpanya dahil mataas ang demand sa real estate. Maraming tao ang natutuwa sa pagkuha ng mortgage at pagbili ng bahay upang maging may-ari ng real estate sa hinaharap. Ang pangunahing problema ay ang mga kumpanya tulad ng Evergrande ay kadalasang hindi gumagamit ng pera mula sa pagbebenta para magsimula ng konstruksyon. Imbis na gastahin, gagamitin nila ang pera bilang down payment sa pagbili ng karagdagang lupa para maibenta nila ang mas maraming apartment sa hinaharap. Ngayon, ito ay malaking problema na. Hindi dapat pinayagan ito sa unang lugar. Ang sino mang walang kinikilingang tao ay maaring tumingin sa sistemang ito at malaman na ito ay hindi magtatagal. Ito talaga ang trabaho ng Cultural Center of the Philippines. Ngunit inilipat nila ang responsibilidad na ito sa mga local government unit na siyang pinagmulan ng isa pang problema. Direktang nakikinabang ang mga lokal na pamahalaan sa mga pyramid scheme sa real estate ng mga kumpanya tulad ng Evergrande. Sa China, isa sa pangunahing paraan ng mga lokal na pamahalaan para kumita ay sa pamamagitan ng pagpapaupa ng lupa sa mga developer gaya ng Evergrande. Nangangahulugang mas maraming risk ang kinuha ng mga developer ng ari-arian. Mas mataas ang bid sa inuupahang lupang ito ng pamahalaan. Mahigit 50% ng kita ng local government unit nanggaling sa pagpapaupa ng lupa. Ang pamahalaan na dapat nagpoprotekta sa mamamayan mula sa mapanganib na gawain ay siya ring nakikinabang ng malaki mula rito. Ito ay pangunahing halimbawa ng baluktot na mga insentibo.
Hindi na kailangan pang talakayin ang korupsyon sa mga pagpapaupa ng lupa. Nang mapansin ng sinuman ang mga panganib, huli na ang lahat. Inilunsad ng China ang patakaran ng Tatlong Pulang Linya noong 2020 upang pigilan ang mga developer ng ari-arian sa sobrang pag-utang. Ngunit para sa Evergrande, ito ay isang hatol na kamatayan. Nabawasan ang bagong pautang, di natapos ang mga proyekto, at milyong galit na bumibili ang nagdemandang kasagutan, kaya bumagsak ang sistema. Dito nagpakita ang isa pang madilim na gawain. Inilagay ng Evergrande ang hindi pa natapos na mga bahay sa kanilang balance sheet upang makautang pa sa mga bangko para matapos ang konstruksyon. Gayunpaman, ang mga bahay na ito ay naibenta na sa iba. Kaya kahit anong accounting magic ang gamitin mo, imposibleng ituring ang mga ito bilang ari-arian ng Evergrande. Hindi lang Evergrande ang gumagawa ng maruruming taktikang ito. Iyon ang pinakamasamang bahagi. Halos bawat kumpanya ng real estate sa China ay nag-ooperate sa ganitong paraan. Lubos na nabaon sa utang ang buong sektor. Tulad ng Ponzi scheme, kailangan ng walang hanggang paglago para makapagpatuloy ito ng walang katapusan. Ngunit hindi ka makakapagpatuloy sa paglaki kung mawawalan ng tiwala ang mga tao sa kakayahang manatiling solvent ng Evergrande. At sigurado akong nahulaan mo na ito ngayon, iyon mismo ang nangyari. Nagpalya ang kumpanya sa pagbabayad. Noong 2021, nag-default ito sa utang nito sa ibang bansa. Nang lumabas ang balita na maaaring mag-default ang Evergrande sa 300 bilyong halaga ng mga utang, kumalat ang takot sa buong ekonomiya. Napagtanto rin ng mga tao na hindi lang Evergrande ang may ganitong problema. Ang buong sektor ng real estate ay sobrang na-leverage at ito'y nagsisimulang mag-iiba. Ang mga developer sa China ay may utang na humigit kumulang sa 5.3 trilyong dolyar. Tumahimik ang mga construction site sa buong China. Tumigil ang lahat at walang tunay na pagpipilian na natira. Libo-libong mga bumili na nagbayad ng buo ay naiwan na may kalahating itinayong mga gusali. Ang mga natigil na unit na ito ay binansagang mga bulok na apartment at ito'y tumatak. Sa ilang kaso, ang mga pamilya ay lumipat sa hindi pa tapos na gusali ng walang tubig, kuryente, o bintana para lang patunayan ang punto. Wala na silang ibang mapuntahan. Isa sa mga may-ari ay 55 anyos na babae. Sinabi niya sa mga reporter na ginugol niya ang buong ipon sa bahay na may hubad na pader. Walang tumatakbo na tubig o gas at araw-araw nagbubuhat siya ng mabibigat na bote ng tubig paitaas ng hagdan. Ang gusali niya ay may pansamantalang palikurang panlabas na ibinahagi ng mahigit 20 tao kasama siya. Kapag nagtatanong ang mga may-ari ng bahay tungkol sa pagkaantala sa konstruksyon, binabati sila ng sunod-sunod na palusot. Unti-unti, naging sobra na ang mga pangyayari. Maraming mamamayan ang nag-invest ng buong ipon sa mga di pa tapos na proyekto at di na nila kaya pa ito. Ika-1 ng Hulyo, mga bumili ng bahay mula sa proyekto sa gitnang China, naglabas ng liham na titigil sa pagbabayad ng mga bayarin sa bangko hanggang muling magsimula ang konstruksyon.
Sa kasalukuyan, libu-libong bahay at daan-daang milyong dolyar ang karaniwang kasama sa isang proyekto. Gayunpaman, isa lamang itong proyekto sa isang bansang may 1.6 na bilyong populasyon, kaya hindi rin ito napakahalagang issue. Ngunit hindi ito tumigil sa isang proyekto lamang. Noong gabing iyon, ang mga bumibili ng bahay sa ibang proyekto ay nagpahayag ng katulad na boycott sa mortgage, at ang kilusan ay lumawak sa buong bansa. Noong ika-12 ng Hulyo, 100 proyekto ang sumali sa boycott. Sa pagsusulat ng script na ito, mahigit 300 proyekto sa buong China ang nagbo-boycott ng mga bayad sa mortgage hanggang sa ituloy muli ang konstruksyon. Libu-libong tao ang kusang nag-default sa kanilang mga mortgage sa pag-asang makakuha ng pansin ng gobyerno. Nagsimula na ring magprotesta sa kalye ang mga tao laban sa mga pagkaantala ng konstruksyon. Pagkatapos ng massacre sa Tiananmen Square, bihira na ang organisadong paglaban tulad nito. At ito'y patuloy na lumalala taon-taon. Patuloy ang pagtanggal ng Cultural Center of the Philippines ng mga video sa social media. Hinihila palayo ang mga nagpoprotesta at hindi na muling nakikita. Sa kabila nito, patuloy na lumalabas ang mga tao, mas matatag kumpara noon. Mas nakakabahala kung may problema sa real estate, lumalapit ang tao sa mga bangko para mag-withdraw ng pera para maging ligtas. Ngunit kahit iyon ay hindi posible dahil ang mga bangko ay nagsimulang i-freeze ang mga account at sa hindi malamang paraan ay nawala ang pera at walang sinuman ang makasagot sa publiko. Ang malaking pagkakaiba sa kasalukuyang sitwasyon sa China kumpara noong 2008 ay ang karamihan sa mga utang ay nakasandal sa mga bahay na hindi pa natatayo. Kaya't hindi basta maaring kunin ng mga bangko ang bahay sa mga nag-default para mabawasan ang kanilang pagkalugi. Napipilitan ang mga bangko na tanggapin ang mga pagkaluging ito. Kung patuloy na lalaki ang mga default, maaaring magsara ang malalaking bangko. Isa sa apat na malalaking bangko sa China ay limitado na ang mga pag-withdraw ng mga tao. Alam ng karamihan ang pagtatrabaho ng modernong sistema ng bangko, ngunit naririto ang maikling pangkalahatang ideya para sa iba. Inuutang ng mga bangko ang perang idineposito ng mga depositor upang kumita ng interes at makagawa ng tubo. Karaniwang itinatakda ng mga sentral na bangko ang reserve requirement. Halimbawa, 10% ito. Ibig sabihin, tuwing nakakakuha ang bangko ng $100 sa mga deposito, kinakailangan lamang nilang itago ang $10 sa vault at maaari nilang ipautang ang $90 at maningil ng interes dito. Ito ay isang simpleng halimbawa lamang, ngunit ang ganitong uri ng transaksyon ay nangyayari ng milyon-milyong beses sa isang ekonomiya. Iyan ang pangunahing proseso ng modernong sistema ng bangko. Bawat dolyar, 100 deposito kaya ng mga bangko lumikha ng halos dolyar 1,000 na perang naglalakbay. Ang sistemang ito ay talagang maganda. Noong nakaraang siglo, malaking bahagi ng pag-unlad ng ekonomiya ay dahil sa bangking may bahagyang reserba.
Ang sistemang pangbangko ay nangangailangan ng tiwala mula sa mga nagdedeposito para panatilihing ligtas ang kanilang pera. Kapag sobrang maraming utang mula sa mga bangko ang naging walang halaga, nawawala ang tiwala. Dahil sa krisis noong 2008, nagpatupad ang United States ng mahigpit na regulasyon sa pagpapautang upang maging mas maingat ang mga bangko sa pagpili ng mga kliyente. Habang dumarami ang mga bumibili ng bahay na hindi nakakabayad sa kanilang mga utang, nanganganib ang mga bangko sa China na mawalan ng tiwala ng kanilang mga depositor. Ang paglilimita sa mga pag-withdraw ay hindi makakatulong sa pagtatayo ng tiwala. Kapag maraming tao ang sabay-sabay na nag-withdraw ng deposito, magkakaroon ng bank run na magiging sanhi ng pagbagsak ng mga bangko. Sa Zhengzhou, mahigit 1,000 tao ang nagtipon sa labas ng isang sangay ng People's Bank of China matapos i-freeze ng isang rural bank ang mga depositong nagkakahalaga ng bilyon-bilyon. Nahahayag na kahit ang mga bangko ay nakikipagsabwatan sa ilegal na paglilipat ng pera sa mga proyekto ng real estate at financing arms ng lokal na pamahalaan. Nang bumagsak ang mga pamumuhunan, nagsimulang mag-collapse ang maliliit na nagpapautang. Upang mapigilan ang pinsala, pinagsama o sinagip ng mga regulator ang daan-daang rural na mga bangko. Noong 2024, higit sa 290 maliliit na nagpapautang ang naabsorb sa mas malalaking institusyon na pinapatakbo ng Estado. Iyan ay isang paglilinis na may antas na rekord. Ang sektor ng rural banking sa China ay may humigit kumulang na 3,700 mga institusyon na may 57 trilyong yuan na halos 7.5 trilyong dolyar ng United States sa mga ari-arian, na halos isang ikatlo ng laki ng buong sistema ng bangko ng United States. Ngunit heto ang problema. Walang talagang nakakaalam kung magkano sa perang iyon ang naipusta na sa mga panganib na kasunduan sa real estate. Kahit ang mga bangko ng Estado ay may hawak na trilyong halaga ng mga utang, at ang pinakamaliit na senyales ng malawakang hindi pagbabayad ay maaaring magdulot ng sunod-sunod na pagbagsak. Sakit ng ulo ito para sa Cultural Center of the Philippines. Masyadong nakaasa ang ekonomiya ng China sa sektor ng pananalapi at real estate. Ang real estate ay kumakatawan sa humigit kumulang na 30% ng gross domestic product ng China, samantalang 7 sa 10 kumpanya sa China ay mga institusyong pananalapi. Noong una, ang Cultural Center of the Philippines ay tutol sa pagliligtas sa mga kumpanyang may problema para hindi maengganyo ang mapanganib na pagnenegosyo sa China. Nang mapagtanto ng mga opisyal ng Cultural Center of the Philippines na maaaring mabagsak ng mga bailout ang pamahalaan, nagbago na ang kanilang tono tungkol dito. Bumabagsak ang kita ng mga negosyo at milyon-milyong trabaho ang nawawala sa iba't ibang industriya. Noong 2024, Bumaba ng 3% at kalahati ang kita ng industriya ng Tsina. Ang ikatlong sunod na taon ng pagbaba. Bumaba ng 8% ang kita ng mga tagagawa ng sasakyan. Kahit nagpunyagi ang mga tech at green energy companies, hindi nila napunan ang lahat ng pagkalugi. Ang paghiram ng sambahayan para sa mga sasakyan at bahay ay naging negatibo, kung saan ang mga pamilyang kulang sa pera ay naghihintay muna sa malalaking pagbili. Ang kawalan ng trabaho sa kabataan ay nasa pinakamataas na antas kailanman. Sa taong 2024 lamang, 11,079,000 mga nagtapos sa kolehiyo ang pumasok sa merkado ng trabaho upang matuklasan lamang na ang isang degree ay hindi na nagbibigay ng garantiya para sa isang karera. Ang mga job fair sa campus ay puno ng mga desperadong seniors na handang magtrabaho para sa mas mababang halaga kaysa sa kung ano ang kinita ng kanilang mga magulang. Online, tinawag nila ang sarili nilang Rotten Tail Kids, malungkot na biro ukol sa Rotten Tail buildings ng ghost cities ng China na nagmamakaawang paupahan ng kahit sinong kumpanya. Hinihikayat ng state media ang mga kabataan na lumipat sa mas mahihirap na probinsya o magpasensya sa mga trabahong pangpropesyonal. Ang kalagayan ay di rin masyadong maganda para sa mas matatanda. Nasa 94 na milyong tao sa China na may edad na 60 ay nagtatrabaho pa din. Halos 12.8% ng labor force iyon. At ang bilang na iyon ay tataas lamang habang nagre-retiro ang henerasyon ng baby boomer. Kaya oo, ito na ang nangyari. Ang mga pamilya ay napipilitang manirahan sa hindi pa naipapatayong mga flat, mga mag-aaral na nagtatapos sa isang patay na merkado ng trabaho, at mga matatandang magulang na napipilitang bumalik sa nakakapagod na trabaho upang makapaglagay ng pagkain sa kanilang mga mesa. Sa mahabang panahon, umasa ang ekonomiya ng Tsina sa pautang, demand at oras. Ngayon panahon ng bayaran ang utang na iyon. Noong nakaraang taon, binaba ng Fitch Ratings ang pananaw sa utang ng Tsina at nagbabala na ang malaking pag-utang nito ay maaaring magdulot ng malalaking suliranin. Inaasahang tataas ang utang ng gobyerno, sentral at lokal, mula 61% ng gross domestic product noong 2024 patungong 68.3% noong 2025 at sa 74.2% noong 2026. Itutulak nito ang mga antas ng utang ng Tsina na mas mataas kaysa noong pandaigdigang krisis pangpinansyal noong 2009. Subalit ngayon, di sapat ang mabilis na paglago ng ekonomiya para tugunan ito. Ang Tsina ay nahaharap sa pinakamatinding krisis sa ekonomiya at lipunan sa loob ng ilang taon. Kahit na pinayagan ng Tsina ang record na 10 trilyong yuan sa mga bagong bond para takpan ang mga utang, nagbabala ang Fitch na hindi ito makakalutas sa pinagmulan ng problema. Nauubusan na ng madaling solusyon ang Beijing. Nagbawas na sila ng mga buwis, gumastos ng malaki sa infrastruktura, at naglunsad ng malaking stimulus plan upang maabot ang target na 5% Na paglago. Ngunit kapag nawala na ang tiwala ng publiko, hindi na gumagalaw ang karayom sa ginugol. Habang dumadami ang mga nagpoprotesta, hindi nababayarang mortgage, at naipong nakasara, tumitindi ang presyon. Lalala pa ang mga protesta. Kung may matutunan tayo sa kasaysayan, sana'y hindi na maulit ang mga tangke sa kalsada. Salamat sa panonood.